Ayan guys, flashlight, uh, cellphone na lang ng ating ilaw. Inabot tayo ng brown out dito sa bayan, sa bayan ng Santa Cruz, Mulawi, Barangay Mulawin, Occidental Mindoro. Shout out na lang po sa pamahalaan at namumuno ng barangay ng lalawigan ng Occidental. Mahal na mahal ang kuryente, patay sindi pa. Ano ba naman kayo? Kawawa ang mga nagpapagupit at yung mga barbero. Sa labas na kami nagagupitan, brown out pa. So guys, malayo ang pinanggalingan mula Pinagturilan hanggang Mulawin, pang pinanggalingan nila makapagupit lang sa Lovenice. Nagkatapong brown out, kaya pinilit na lang po namin gupitan. Ayan po guys, talagang shoutout na lang sa pamahalaan, namumuno ng Occidental Mindoro. Kailan pa kaya magtino ang power sa atin? Tudong mahal ang singilan. Ganito pa nangyayari. Nagagalit na ako. Nagagalit ako.
Mag-hi ka na.
Nagagalit ako dahil mahal ang kuryente, panay pang brown out. Kaya shout out po sa pamu sa namumuno ng Occidental Mindoro.
Tama na ka. <laughs> Shout Ah, naka-live po tayo.
Tingnan nyo naman guys, oh. Gaano kahirap maggupit. Ilang layo pang pinanggalingan ng custumer natin. Nagbiyahe sila ng isang oras mahigit. Makapagupit lang, tapos pagdating brown out. Gumastos sila ng gasolina, pumunta rito, magpagupit, tapos brown out. Ano ga? Gising, Occidental! Gising! Gising, Occidental! Kailan pa magtino ang power supply sa ating bayan? Sana naman, magtino na. Kalain mo guys, oh. Nagbiyahe ng isang oras mahigit. Nakapagupit laang, tapos brown out. Ayan po ang ilaw namin, motor. Dahil kailangan, kailangan na po sa school bukas, kaya ginupitan pa rin namin. Paano lang ang mga negosyanteng mga liliit na wala pambiling generator.
Ba't yan, boss? Kailan mo? Ah, kabuhok niya, oh. Yak, yak. Ano yan? Sadya ko sa helmet? Ah, ano? Dito.
Sa helmet lang. Pero tumitindig buhok niyan.
Pwede ba na yan? Ah.
May kadate bukas yan.
Sibat.
Valentine's Day bukas.
<laughs> Saan nga to? <laughs> May ka-date pala yan?
Kadate na naman niya.
Palipitan na po ang barbero. <laughs> Diyan nag-training yan sa dilim.
Wala naman.
<laughs> Hindi gagaling ang barbero pag hindi nakaranas ng brown out.
Hindi, inoxidil lang yan.
Oh, ah, ahit na.
Ano ko
At uh, gugupit. Kung maaga-aga po kayo dumating. Ay kanina pa po kami tambay. <laughs>
Bye.
Kung kailan paggabi na sa umaga.
Ang gupit lang ho namin maghapon ay lima.
Hmm.
Galing pa kasi sa school eh.
Kaya kami nagpagabi kasi nga wala kami gupit. Ang problema, nag-brown out.
Ah, doon lang kayo nabawi ano?
Eh, yun lang.
Gabi?
Paggabi na lang nagbabawi.
Kasi sa araw ay busy yung mga ano.
Tao.
Wala ka bang ice cream yan?
Nagkakarindihan na rin doon sa kabila, oh.
Lugupit niyan.
Nagugupit din yata.
Ayan guys, natapos namin oh. Oh. Madilim pa po yan guys ha, partida. Ayan, ayan mga guys oh. May mga konting ano, di ba oh. Kita niyo naman sir oh. Oh.